Hello kakabsat! For today's video, ah, bibisitahin natin yung natapos nila ngayong araw. O, tignan nyo naman kakabsat. Ah, natilesan na yung bahay namin. O, i-comment nyo naman kung bagay yung tiles sa color ng aming wall. Kasi kakabsat, itong paggagawa nila ng tiles is three days pa lang. Tignan nyo naman, natilesan na yung mga floor. From dito sa master bedroom hanggang dito sa kwarto ng mga kids. And dito pa sa isa. Oh, nalagyan na din ng, ano dito man?
Grout.
Grout. Ayun. Pero yung iba, hindi pa nalagyan ng grout.
Yan.
Oh. Pero kabsat, salamat kasi kung hindi dahil sa inyo, hindi rin namin matutupad yung pangarap namin magkaroon ng sariling bahay. Tignan nyo naman kakabsat, excited na talaga kaming matirahan to. Mm. Dito pa sa kusina para makita ninyo. Actually kakabsat, ah, hanggang dito pa lang yung natilesan nila. Hindi na kasi kinaya ng oras na naman. So, for the meantime, hanggang ganito na lang muna siya. Bukas, itutuloy na naman siguro ito, tilesan, tsaka itong mga lababo siguro kung kakayanin.
Mal, may bash tong video mo na to. Bakit ka mo?
Bakit?
Kasi, ay, naka-tiles, naka-pintura, tapos yung pintuan nila eh, eh, yero, sabihin na naman nila <laughs> sa'yo dyan, Mal.
Ay! Ay, be! Be, ito original to, be.
<laughs> Oo.
Kasi ito,
Pa- para kapag ka may mamasamang loob nga eh, pag open hotel, eh, bang, sabi na.
marinig agad. <laughs> Oo, merong, meron siyang bell.
Oo. Tsaka imported yung lock niyan. Mal, ilak mo mal, isarado mo.
Ah, gusto niyo makita yung padlock niya? Oh, ito.
Oh.
<laughs> I-shoot-shoot lang namin dito, oo.
<laughs>
Oh, Ayan na! Okay na! Hindi kakabsat. Papalitan namin to kapag ka, syempre tumira kami dito. Sa, sa ngayon, eh, antik muna yung ano namin.
Antik yan. Mas matanda pa sa'yo yan.
Tsaka po, etong pintuan na to kakabsat, ah, pintuan pa to nung dating tumira dito.
Yun, yun pa yung dati.
Hindi pa namin napapaayos.
Oo.
Kaya, hayaan nyo na ayusin namin soon.
Oo. O, ilak mo na Mal, yung pangmalakasang lock natin. Oo.
Alam nyo?
<laughs>
Tignan ko lang kung may makapagnakaw pa dito sa bahay namin. <laughs> Ayan, nakita nyo na.
O, ano na naman yan mo dyan? Makakita na naman yung basher mo dyan ng ibabas sa'yo, ah.
Hindi. Hindi kasi yung lagi nilang sinasabi na mababa. Ayan, na siguro dalawang dangkal yung naiitaas niya.
O, sige nga, sige nga. Oh, sobrang taas na, no?
From dito. Oo, kasi noon eh, ganyan siya eh.
O, di ba? Mm.
Ngayon eh, ganito ko lang siya noon eh. Ngayon, natignan nyo naman parang isang ganito.
Okay na, guys.
Kaya kung meron na naman kayong maisasuggest, sige, isuggest nyo lang na hindi pa na kasi namin naiisip kung ano pang pwedeng baguhin.
Hindi na mababa. Oo. Kasi po, hindi naman po kami veteranong um, nagpaplano ng bahay.
Mm-mm.
Kaya kung ano lang po yung kinaya naming design dito sa bahay, yun lang po yung sinunod namin.
Alam namin.